Dito kami sa fiesta ngayon. Yan ay fiesta. Hello, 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 idol. Ayan. Habang nag-i-install kami sa aming sound system dito sa may handaan, may kapistahan dito sa Magatas. Ah, tingnan muna natin yung ah, maliit na ilog. Ayan, napakalinis ng ilog dito. Dumalalo, malalo ito doon sa malaking ilog. Ayan, nahalo na siya doon sa unahan. Napakaganda talaga at uh, sariwang-sariwa ang hangin dito at napakaganda ng tanawin. So, background lang ito no habang nag-i-install kami sa aming sound system. So, ito ipakikita ko sa inyo. Ganito talaga kaganda dito sa isang lugar. Ayan. Ang ganda. So, ito na ang kaganapan. Medyo uh, malapit na kami magkasayahan dito. Ang magkakantahan din. Yan ang ating uh, singer, no, sa si Daisy Deloy. Ayan, kasama ko rin yan. <laughs> So habang uh, um, nag-aantay sa aming tanghalian, ito ang uh, nagaganap. Ayan, si Kajammers at saka si Mister Arsenio G C. Ayan. Tsaka si Saludes. So yan ang mga kasamahan ko, no. So ayan ang uh, tiyahin ko rin. So habang nag-antay tayo ng uh, tanghalian, eh, ipakita ko sa inyo ang view dito, napakaganda. Ayan, may fish pond dyan. Ayan na, unti-unti na rin ang datingan ng mga bisita. So yan o mga kaibigan, ayan ang ating uh, isa sa mga V I P na mga bisita, nandito na rin sila. So maraming salamat at uh, malapit na rin ang kaganapan at kasayahan dito. So happy fiesta sa lahat ng mga nandito ngayon. So ito ang view dito, no, napakaganda talaga. Maraming salamat sa may bahay na nag-imbita sa amin. Thank you.